Hello, magandang umaga po. Mangunguha po ako ngayon ng talbos ng kamote. Ito po ang kagandahan sa may tanim. Kahit anong oras mo gamitin, may makukuha ka. At nakatanim lang po ito sa mga paso. Kasi meron po kaming alagang bibe, hindi ko po pwedeng itanim sa lupa at kakainin ng bibe. Kaya ayan, kukuha na po ako para ilagay ko sa sinigang na bangus sa bayabas. Ang kagandahan pa po nito ay sariwa. Kahit sa mga paso pwedeng magtanim para tayo ay may makuha. Ayan, marami na. Pwede na po ito sa sinigang na bangus sa bayabas. Hugasan nating mabuti at nakuluan na din po ang sangkap nito. Habang kumukuha po ako ay nakuluan na ang sangkap, kaya inihulog ko na ang talbos ng kamote. Nakuluan na ang bayabas, sibuyas at kamatis. Inilagay ko na ang boneless bangus. At ayan na po, luto na po at pwede na pong hanguin. Maraming salamat po sa inyong panonood. Hanggang sa muli po. Bye-bye!